Mga Lods, gusto ko lang po ibahagi na meron po tayong tinatawag na flag for behavior. Ito po ay bawal at mahirap po magkaroon ng ganito kasi isa po ito na violation at taon po ang tinatagal. Yes, mga Lods, grabe. Kumbaga parang disabled na ang iyong uh, Facebook pag ganun po ang mangyari. Kaya iwasan po natin ang flag for behavior. Ano po ba ang ibig sabihin? Ito po yung mga pag-uugali po natin. Maging maingat po tayo at bawal po tayong magbanggit po ng mga S P G or mga sensitive po na topics. Tulad na lang po ng mga ano, yung mga Swiss words, yung mga harassment, bullying, bawal po yung mga ganon mga Lods. Kaya wag na wag po kayong magbabanggit ng mga ganong words kasi talagang nare-detect po ni Meta. At yung mga nagki-click po ng mga sariling ads, nako, bawal pala yun mga Lods. Yung ano, yung may mga grupo na sinasalihan. Kasi ang nangyayari po dito ay iniisahan po nila si Facebook sa kitahan dun sa ads. Kaya bawal po tayong sumali sa mga groups na yung automatic na ano, yung mga click-click ganon. Nako mga Lods, bawal po yun kasi nga one year po, more or less one year po ang violations po nito. Worse po yung iba, hindi na po nila na-recover yung parang disabled na, kaya iwasan po natin. Kaya mag-ingat po tayong lahat. God bless po.